Katawid. Hoy, nakapambahay ka! Village pala, may manok, guys. Lola May. Pilipino lang nag-ice cream sa morning. Look.
Yes.
Hi.
Yes.
Look.
Two-in-one flavor ice cream.
Tada! <laughs>
Isa lugaw.
Tapos fresh pandesal. Tapos yung saging, kahapon lang to binili, pinrito today.
Jumbo.
Tuwan-tuwa siya sa jumbo.
Hoy, saan kayo pupunta?
Gabby, where are you going?
Ba't nasa kalsada?
Ay, kita mo yung green na.
Saan ang punta nyo?
Punta kami sa bahay namin dati.
Ah,
Papakita ko kay... Ay, paano pala natin papakita sa kanya?
si kanino?
Kay Gabby.
Ah.
Andito na kami, papunta sa bahay namin. Ito yung dinadaanan ko lagi dati, papunta sa school, pauwi. Bahay nila Lola dati. Lola Angel! Doon! Doon. Sasamahan daw kami ni Tito Ple. Ayan, wala na yung kubo. Dito yung kubo dati, guys. Ang laki na ng... Ito, guys, lupa nung tita ko, mga tanim ni Lola, mga okra. Yon. Tapos andun sa kabila yung pupuntahan natin. Dito na kami, guys. Hindi ko na na-video yung loob kasi ang daming kailangang ayusin. So, babalikan na lang namin. Dito kami naglalaro dati lagi. Dito lang sa harapan at sa likuran. <laughs> Tawid kami sa busy highway. Maharlika Highway, guys. Buwis buhay, tawid.
Buhay buhay, gang, gang, gang.
<laughs> Katawid kami. Wow!
Anak ni ano yun? Anak ng anak ni Gigi. Anak ni Gigi.
We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas.
And a Happy New Year! Ako'y naka-video! May chingko. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart.
Ah, iiwan na nila ako porque ginamit na nila ako yung... Good morning, guys! So, nagkaka-technical difficulties ako ngayon dun sa ginagamit kong pang-upload. Opa! So, nire-reinstall ko siya. Medyo matagal kasi sobrang bagal ng wifi. Pero meron akong fun fact sa inyo. Ito, if nakikita nyo yung wall na yan, nung mga bata pa kami, wala pa tong wall na to. Open space lang yan. Pero hindi siya lupa ni Lola May. So, I think a few years ago before pandemic, nabili siya and then ginawa siyang talipapa. So, ayan. As you can see, yung sunrise, hindi na siya ganong makapasok sa mga halaman ni Lola May. Pero thriving pa rin yung halaman ni Lola May, in fairness. Good morning! Naglalakad kami sa village. Ay, papuntang village pala. May manok, guys. Tumawid kami sa Riles para makapunta sa village. Tapos andito na kami. Ganun lang kabilis. Papasok pa lang kami. Pakita ko sa inyo. Wala pa masyadong bahay dito. Andito na kami sa loob. Dati nung wala pa tong village, dito nagpapalipad ng saranggola yung bunso namin kapatid. Dito kasi yung lumaki sa may riles.
Mag-ano kami? Lulupa shopping.
Wow! Wow, sure. Ito palang lot na to guys. Dati gagawin sana siyang parking. Anong nangyari? Ah, wala daw. Kita nyo guys, sobrang dami pang lupain. Pero marami na ding nakatayong bahay. Ang sariwa ng hangin. Alas otso pa lang. Alin po? Ah, ito pala. Dito pala yung kay Lola May.
Ay, yung lupa. Binili nila namin.
Kay Tita Jinky na siya, di ba? Sa kapitbahay.
May makakalas sa lubong kaming mga aso, guys. Mga aso gang. May isa dito takot na takot na. Ano na, Yobo?
Ito bigla. Kagatin mo yung dila mo.
Oh, bakit? Takot sa aso. Wala pa naman siyang buntot. <laughs> Yobo.
Lalo tayo sa kabila na tayo.
Binate na ako dito. Ayan yung mga aso. Oh, ayan yung mga aso. Ayan yung mga aso sa likod ko. <laughs> Yobo. Ano na?
Go away.
May dala-dala pang sandatang payong.
Ay, ba't wala dami? Aba.
Kumusta ang lakad mo, Yobo?
Nanghiram lang ako ng tsinelas. Nabasa ng ulan yung tsinelas ko.
Takot sa aso?
Hindi ako takot ah.
Strong.
Pauwi na kami. Puro for sale dito. Wala akong masyado makita. Hey guys! Naglaba ako kasi ang ganda-ganda nung araw. Tapos, bigla-bigla nagbabadya tong mga ulap na to. Tinatakot ako. Ayan, oh. Tingnan niyo yung mga ulap na yan. Kanina ang araw-araw. Ito isa dito, walang magawa sa buhay. <laughs> Naiinip ka na ba, Yoba?
Hmm.
Ba't ka naiinip? Sarap-sarap ng fruit salad, oh. Gawa ni Lola May. May naliligaw na manok sa hardin ni Lola May. Bubugawin ni Yobo. Hoy, nakapambahay ka! <laughs> Dad is wearing pambahay. Hindi naman ganun mambugaw. Ay, makikita yung panty sa vlog. <laughs> May ginagawa yung lola ko, naku-curious ako, so tatanungin ko siya. Anong ginagawa mo, Lola May?
Tat, naghuhugas ng itlog.
Eh, ang puputi naman yan.
Ay ba, ay madumi pa rin ba akong itlog ko?
<laughs>
Ay ilalagay ko sa ref.
Ah, ang galing naman.
Ay sinasabi ni Ma'am Elma, sa lahat ng bahay, pinakamalinis na daw ang aming bahay.
Pati itlog malinis.
<laughs> Pati itlog malinis.
Ayun na nga guys, pag ganito-ganito lang kami dito sa probinsya. Malapit na magpasko, so abangan nyo kung anong handa namin. Thank you for watching. Please don't forget to like, share, and subscribe para naman. Anyways, don't forget to like, share, and subscribe. Bye!